Para magabayan na rin, sir, yung mga gustong magpa-reactivate. Maaring hindi nga sila nakaboto ng kung ilang eleksyon, pero gusto nila, halimbawa sa hinaharap na muling makaboto. Ano pong mga kinakailangan nilang gawin para sila ay makapagpa-reactivate ng kanilang status bilang botante, sir?
Doon po sa mga kababayan natin na nandun sa 5 milyon na sila hindi nakaboto, alam naman nila yan kapag hindi talaga sila nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon, kinakailangan pumunta lang po kayo sa aming registration sites. Diyan, minsan po nasa mall tayo, minsan meron tayong satellite registration at lagi naman po araw-araw meron tayong registration sa ating pong local Comelec offices. So may mga options po kayo, lalo na yung mga nagtatrabaho. Pag Sabado po sa mga malls, 171 malls tayo sa buong Metro Manila at sa Pilipinas na kung saan nagpa-participate sila para sa ating registration anywhere sites or program. Doon naman po sa mga kababayan natin, wala talagang pagkakataon o panahon pa para makapunta sa mga registration site natin. Kung reactivation din lang naman ang pinag-uusapan, ay pwede po kayo magpa-reactivate online. Sa Comelec website po, pwede kayo mag-fill up lang ng form doon. Hindi na po kayo kukuhanan pa ng biometrics sapagkat meron naman po kayong biometrics na doon sa original registration po ninyo. Kaya kinakailangan magpa-online registration, re-registration lang or online reactivation lang. Ngayon po, may komplikasyon lang, Sir Alan, ng konti. Kapag sila naman, matagal nang hindi nakakaboto, tapos lumipat pa ng kanilang tirahan. So, ang dapat pong tawag dyan, pag pupunta kayo, halimbawa po, dati-rati kayo taga Cebu, bigla na lang kayo nalipat na sa Las Piñas. At dahil nalipat po kayo sa Las Piñas, matagal na kayo hindi nakakaboto sa Cebu, hindi pa rin kayo nakakaboto sa Las Piñas. Ang mangyayari po, kayo po dapat ay magpi-fill up ng tinatawag na transfer with reactivation. Inuulit ko po, transfer with reactivation. Doon po kayo pupunta mismo sa Las Piñas kung saan kayo lilipat o kung saan kayo lumipat, doon po kayo dapat pupunta, hindi doon sa kung saan kayo nanggaling. At ang dapat niyo pong fill upan, transfer with reactivation form. Huwag po kayo magpi-fill up ng bagong form o application para sa registration sapagkat mado-double registration po kayo or multiple registration, makakasuhan po kayo ng kasong kriminal. So transfer with reactivation na form po ang kinakailangan fill upan natin.